Doon, doon.
Ang mga mabubuli ng pilyon. Mabubul.
Okay. Sarap niyan. Hello guys. Barangan. Yan. Yan. Ilaw.
Okay,
Kamyas.
Matantanggit.
Tamo ka nangit? Tamo.
Sarap.
Ayan mga idol, nagkalma yung ano, yung amihan dito sa amin. Bali malalambat kami. Yan. Dalawang barot ulit. Yan. Nagdala kami ng baon kasi ikot namin ng isla. Kasama natin si Idol Brandon.
Ayun, magandang hapon mga idol.
Ayun, sana makarami kami. At saka si Idol Bandam. Karga kami, karga.
Karga, karga.
Ha? Yan. Di kita, bam, di kita, bam. Kay ano? Di kita kakakuhan kita. Ayan, mag-area na kami mga idol. Yan. Mag-area na. Oh. Kilid lang ang kanto. Panay sablay. Gata-gata mo lahat lagat ah. Hindi mo na gatan kay uy, madalom. Si panay ni magpirit-pirit. Ako mag na may mga ano, mga malalaking isda dito. Pasok. Sablay bam, sablay. Si ari. Duro mga kwan. Ayan, mga idol, bali dalawa kami Idol Brand, ano, Idol Bandam nag ano, nag-area. Si Idol Brando nagpaiwan doon sa pinakadulo. Si hindi magatan.
Ay, sakit pa. Tip, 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 tip. Arpa, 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 pam. Ikot na, ikot na. So yan mga idol, bali dito na kami. Yan. Mag ano na kami, mag tabog. Sabi nila marami raw isda dito eh. Nandun si Idol Bandam sa ano, nag-ano ng baruto. Sige pa! Sige dyan kaw! Bali yan dulo. Tapos sa kabila. Ito, Bam! Wah! Kanapig. Dala-dala na Idol Brando no. Danggit na naman, tatlong piraso. Tatlong piraso.
Panisan, panisan. Panisan at saka ubakan. Yan mga idol. Coba nakadali kami ng pusit. Woo! Si ano nakakita, si Idol Bandam. Ilang piraso, Bob? Tatlo. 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 Ya, ilagay natin agad. Yan pa. Sarap yung kinilaw. Uy! Nagabuga pa. Uy! Oh, lagi mahulog dun. Si ano kasi nakakita, si Idol Bandam. Uy, lalaki oh. Lalaki. Sana mayroon pa dito. Sige. Yan, batalay at saka danggit. Yung kay ano, kay Master Kim ano, danggit din. Tatlo piraso. Ah, yung mga ano mga idol. Yung mga danggit.
You know? Sarap yan yung ulam mga idol.
Oh, kakita kami pa pusit. Kakita kami pusit. Bugulag bangka. Ito. Tatlo ka bilog.
Pa, isa pa.
Ang iba pa bangko grasapot. Nagbaralik siguro ba ya? Bye bye. Woo, mga idol.
Hello guys.
Barangan. Huwag ka maguling mo lagi. Ha? Ayos na.
Agat mo.
Ayos na. Uy, pusit to ba?
Pusit oh.
Pusit mga idol, pusit na naman.
Dito Doon idol, may mga ano pa, ibang kasama.
Ha? May pusit pa doon. Oh, pusit to.
Ano? Oh?
Oh, danggit na naman. Oh, puro danggit. Oh.
Chamba na naman. Pusit oh. Lalaki. Woo! Huwag ka pabol. Sophia. Eh, diyan ka mag-iwan. Diyan. Sige, sige. Pangputar lang. Ang lalaki oh. Ang ibag baralik. Pusit talaga, pusit. Ha? Tatlo. Tatlo. Bubol nga ni. Dahil sa kabilang lamay ito eh. Ayun. Dito ra. Tagwaralik ang iba.
Oh, ito medyo kaya ng dalawang di. Di baba, sa baba.
So mga idol, mag-ano kami.
Mga idol.
Magaluto kami. Yan, daming pusit oh.
Hello? Sarap nito mga idol.
Yan.
Ito.
Basa puro. Tiloy ko na, di ba?
Yan. Dan. Mag-ihaw kami. Ay plus may tirik po.
Nakabilog dito nun.
10.
Kaninda?
Oh.
Ang pusit. Kaya ito yung dugang ng pira kabilog.
Oh.
Apat.
Di po?
14.
Daming pusit mga idol oh. Tambak yung pusit, tambak.
Oh, daro lang.
Ano, magakilaw ka mo? Magakilaw? Kilaw-kilaw na.
Dami.
Sige.
Ang mga mabubuli ng pilyon. Mabubul.
Magkikilaw na. Yung si Idol Brian nag-ano pa dingas. Si Idol Jim Jim nag-ano, magakilaw na ng pusit. Sarap niya, no? Na. Yan. Meron pa dun mga idol yung ano, isda. Ihawin. Kinilaw. Yan. Yan mga idol, kakain na kami. Yan. Yan. Ilaw.
Okay, pray.
Kamyas. Sige, magpe-pray si Idol Brian.
Ano naman?
Lord, thank you po sa binigay mong blessings ngayong araw sa amin. Sana po, Lord, mabusog po kami sa hinanda namin na pagkain dito sa aming harapan. Thank you, Lord. Maraming salamat po.
Amen.
Oh, amen. Kain, kain, kain.
Okay, mga idol. Taba oh. Yan, wow. Ano dyan oh? Ano dyan oh?
Saw-sawan.
Usawan.
Okay.
Kain na, kain na, kain na.
Kain, kain.
Kain.
Hurry up.
Sarap.
Lagi mo tambok ko.
Hindi mo naman, tuwang.
Matantandanggit.
Tambok ang danggit, tambok.
Sarap.
Prim, papaga pre ang kan, tamban. Tampo din.
Sarap ng kinilaw mga idol. Pusit. Pusit lumot.
Sarap mga idol.
Kinilaw na pusit oh. Lagi the best talaga lagi ang ano. Danggit na ano. Inihaw. Tambok.
Barang?
Di may mga kaiwan pa. Harap pa lang saktuan.
Aba. Aba, mga idol. Taba.
Ari.
Ha? Ang kamyas oh. Kamyas.
Bro, kami sini. Mukbang ba?
Taga na kasi sa isla ng kamyas mga idol. Pang-asim.
Langgaw.
Okay na. Ang dami kayo.
Lord, nabusog po kami.
Bitin mga idol, bitin.
Ubos yung kanin. Ubos na ubos.